Okay, magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Christian Esguerra and welcome po sa ating Facts First episode ngayong araw, ngayong gabi, July 18, 2025. Kumusta po ba kayo dyan, no? Kumusta bang inyong araw? By the way, this is a recorded episode dahil busy-busy kausap natin, no? Inabala natin siya, nasa abroad siya dahil meron po tayong importanteng pag-uusapan. Alam niyo po, no? Kung nasusundan niyo po yung ilan po sa mga malalaking balita lately, isa po rito ay yung takot o pangamba ng marami sa ating mga kababayan patungkol dito sa balita na di umano bubuwisan daw itong bank savings ng 20%. <laughs> Unang-una, mali po yung messaging at mali po yung pagkakaintindi ng marami po sa ating mga kababayan doon. Pero syempre, dapat ipaliwanag po natin ito ng paulit-ulit, no? Ano ba itong batas na ito yung tinatawag na Capital Markets Efficiency Promotion Act? Bagong batas po ito. Kakalagda pa lang po ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at marami nagtatanong, teka, ano mangyayari sa savings namin? Mababawasan ba yan ng 20%? Pag-uusapan natin yung facts and myths about this myths. Baka nagkamali akong pronunciation, no? Patungkol dito sa bagong batas na ito. And of course, nakikita natin, bugbog sarado dito si Finance Secretary Ralph Recto. Okay? So makakausap po natin ngayong gabi, siya po yung Chief Tax Advisor ng Asian Consulting Group, isa po sa mga pinakakilalang tax experts from the Philippines. And of course, kasalukuyan po siyang nandyan ngayon sa Duke University, in particular sa Sanford School of Public Policy. He's taking up an executive course on tax policy for practitioners. I'd like to welcome again to our program, long time no see, si Mon Abrea. Magandang gabi, magandang araw, Mon, and thank you for joining us again sa Facts First.
Magandang gabi, Christian, at pinipigilan ko talaga ang mag-artista, pero pag nakikita kita talaga, <laughs> sabi ko talaga, si Christian parang artista. Nung nagkita tayo sa Paris, tanda-tanda ako, meron ka mga fans na, <laughs> meron ka talaga mga fan group, ha? <laughs> Hello din sa mga fans mo.
Lang yan, Nagkabolahan tayo, Mon, ha?
<laughs>
Pero ito, honestly, looking good, ah. Looking fresh and looking younger.
Salamat.
Mukhang maganda ang hangin niyo sa Amerika.
<laughs> Hindi nga, ang hirap nung pinag-aaralan ko, tax policy. Sabi ko nga, masusolve ba natin ang problema ng mundo sa itong US tariff <laughs> sa pagkakaaral natin dito? Kasi ang mga kasama ko dito, mga taga-World Bank at mga commissioners ng iba't ibang bansa, iba't ibang gobyerno. So ako lang yung hindi taga-gobyerno, private sector.
Pero maganda sa'yo mo, no, you're setting an example to people who follow you dahil nandyan yung continuing learning, no? Yung continuing education na importante kahit eksperto ka na, patuloy pa rin sa pag-aaral, 'di ba? Para mas maunawaan ang mga bagay-bagay.
Oo. Oh, saka masyado ng komplikadong mundo at sopistikado yung mga problema. Kailangan lagi tayong nag-aaral para handa tayo na isipin, alamin yung mga paraan paano talaga maayos yung sistema. Lalo na, di ba, yung sistema sa pagbubuwis sa Pilipinas. Ito na nga yung topic natin, di ba? Si CMEPA.
Mm.
Ano nangyari?
Okay.
<laughs>
Okay, pag-usapan natin itong CMEPA, no, itong Capital Markets Efficiency Promotion Act na of course, marami yung kinabahan. Pag-usapan muna natin, no, totoo ba na bubuwisan ng 20% ang bank savings ng mga ordinaryong Pilipino? Let's put that out first. I-correct natin yan.
Fake news. Mali po yun. Hindi po binubuwisan ang deposit o yung mga bank deposits natin. Ang totoo, meron na talagang 20% final withholding tax, yung interest ng mga regular savings accounts or deposit accounts natin. Noong 1998 pa, kasi pursuant yun sa 1997 Tax Reform Act. Kaya medyo parang more than 2 decades delayed yung reaction ng ating mga kababayan kasi matagal nang binubuwisan yung interest ng ating mga savings account.
Okay. So ano yung pinaka-pagbabago na mangyayari dito, no? Kasi this has to do with long-term bank deposits, di ba? Okay, ano yung magiging epekto nitong CMEPA?
Oo.
Itong 20% tax on bank interest sa savings.
Kasi sabi, correct. Ulitin natin, itong buwis na pinag-uusapan natin, hindi bago. Ito yung tax dun sa interest. Pero dati sa savings account lang. Ngayon, yung exempted dati na tinatawag natin mga time deposit na may 5 years or more na maturity period, eh masasubject na rin doon sa 20% final withholding tax. Sabi ng Bangko Sentral, 0.4% lang ng total deposits yung mga time deposit. At kung susumahin natin, ito talaga yung mga may either super rich or cash rich. Ibig sabihin, hindi ka mayaman pero marami kang cash. Or talagang mayaman ka na marami kang cash. At either or, ang point is yung mga may time deposit na may 5 years or more na maturity kasi exempted sila dati. Pero effective July 1, sa bisa nitong pursuant dito sa CMEPA law, subject na rin sila sa 20% final withholding tax. Kaya nga, Christian, kung tutuusin, pinapatas niya na yung mga mas may pera, mas mayaman, mas nakakaluwag na may time deposit, aba magbabayad na rin ng buwis yung interest nila. Kasi for more than 2 decades, lahat ng interest ng savings account natin, na karamihan sa mga kababayan natin, nagbabayad na talaga ng 20% tax. Sabi ko nga, Christian, sa isa kong kaibigan nagtanong, sabi ko, ba, kasi kung tutuusin, either maliit lang yung savings account kaya hindi natin napapansin na may dinedebit na 20% or walang savings account. Yun yung totoo. Kaya hindi natin masyadong alam na may 20% final withholding tax. Pero meron po talaga noong 1998 pa po.
Okey.
<laughs>
Okay. Pag-usapan natin yung goal, no, initially, yung before CMEPA, kung bakit nagkaroon ng exemption for long-term deposits, no? Example, yung mga time deposit. Of course, para ma-encourage yung mga kababayan natin na tawag dito, sa Tagalog, mag-impok.
Mag-impok, magtabi ng pera, hindi lahat gastusin.
Magtabi ng pera in the long term. Pero mukhang lumalabas hindi na-achieve yon kasi yung mga mayayaman lang talaga, yung nagkaroon talaga ng oportunidad na gawin iyon.
Oo.
Dahil yung ordinaryong Pilipino, hindi nakapag time deposit, tama ba?
Tama po. Kasi nga, mahirap yung time deposit, Christian. Kahit i-time deposit mo, pag withdraw mo, terminate mo, bali wala din. Mape-penalty ka pa. Kaya talagang bihira o halos wala sa mga ordinaryong Pilipino nagta-time deposit. Eh, diba nga, ang sabi nga sa statistics, malaki pa rin porsyento ang unbanked o hindi lalo na yung may time deposit. So talagang kapasidad, financial, hindi lang financial literacy, Christian, financial capacity. Wala talagang ita-time deposit ang karamihan sa ating mga kababayan.
So dito, ano yung pwedeng maging impact nito? So kung standardized na yung interest dito sa yung tax sa bank interest, no, sa mga savings, 20% na yan, di ba?
Correct. Lahat 20% na kahit gaano katagal, kahit dollar account, 20% na.
Kasi ho ng gaano katagal yan?
Ang nanatili lang exempted, Christian, yung mga OFWs or non-resident. Kaya siguro panawagan dito sa mga funds mo sa ibang bansa, kung kayo po ay may dollar account sa Pilipinas, pagka non-resident po kayo, exempted po yun sa 20% final withholding tax. Kasi ini-encourage naman sila, Christian, na magpasok ng dollar remittance sa atin.
Okay, magandang ano yan. Dito sa atin.
Oo. Kaya yun, in-exempt sila.
Okay. Okay, ano yung possible impact nito, no? Kumbaga makikinabang ba rito yung mas nakararaming ordinaryong Pilipino? Kasi kung flat na yan, no, 20%, ibig sabihin, wala na sa akin ano, wala nang ganansya para mag-invest pa, para mag-impok pa ako in the long term. So pwede akong pumunta sa ibang financial instruments, di ba? Tama ba?
O actually, parang ganun nga ang gusto talaga ng gobyerno na kaya nga Capital Market Efficiency Promotion Act para i-diversify instead na savings lang, i-consider mo mag-invest sa stocks, sa bonds, sa real estate, dahil mas may magandang returns at mas mababa yung buwis. Kasi di ba nga yung kasama sa CMEPA, yung stock transaction tax, dati 0.6%. Ngayon, 0.1% na lang. So imagine mo kung may 1 million kang sale ng shares, subject siya sa 0.6%, so 6,000 yung tax nun. Ngayon, 1,000 na lang. So malaking savings para dun sa, malaking additional gains para dun sa mga nag-i-invest sa stock market. Ang maganda lang dun, Christian, paliwanag ko lang ng konti, ang stock market po, wala naman siyang minimum. Hindi mo naman kailangan magkaroon muna ng 100,000. Kahit 5,000 pesos, pwede ka na mag-invest. Kasi nga, depende sa risk appetite mo at dun sa available cash mo. So, wag po nating antayin na magkaroon tayong malaking amount para mag-invest sa stock market. Mas maganda, mas maliit para agad-agad ma-experience nyo na at matutunan nyo. At ngayon, mas mababa na yung tax niya. So, kaysa sa i-park mo lang sa time deposit, 3 years to 5 years, try mong invest sa stock market. At least yun, Every day, every week, pwede mong baguhin. And may online trading. Pwede mong iset na kapag ganito na yung presyo, kikita ka na ng let's say 10,000 pesos, automatic ibebenta na niya yun sa online trading account. So, sa tingin ko, ano siya, posible siya, Christian, para sa marami nating kababayan kasi di ba nga, kung sa online ano nga, games and social media, natutunan ng ating mga kababayan at nagkaroon, lumaki ang e-commerce. Sa tingin ko ngayon, pagdating sa investment, dapat i-consider na rin, Christian, yung online trading, which is legit naman.
So by and large, do you see this as a good piece of legislation that will benefit ordinary Filipinos or not necessarily? How do you view this, CMEPA?
Well, I don't think it will benefit the ordinary Filipinos. I think it will tax those of us na mas may pera, na nag-e-enjoy ng exemption dahil may time deposit sila na exempted before CMEPA. Pero yung sabihin mo magbe-benefit yung ordinary Filipinos, hindi. Kasi kung wala ka naman pera, wala kang tax before, wala ka pa rin naman tax. Kung may investment ka, may savings ka before, may tax yun, may tax pa rin naman. So parang ang sa akin, sa ordinary Filipino, mali nga yung reaksyon. Sabi ko nga, OA, parang wala sa lugar yung reaksyon. Hindi po tayo dapat matakot. Dahil unang-una, kung may savings account tayo, natataksa na siya more than 2 decades ago pa. Pero kung may time deposit tayo, kasama tayo doon sa 0.4%. Ayun, subject na siya sa 20% final withholding, which is fair kasi dapat global standard naman yun, Christian, eh, na lahat ng deposit subject sa tax. Sa atin nga lang, para nga ma-encourage yung savings, in-exempt siya noong 1997 Tax Reform Act.
Oo. Kumbaga meron siyang different levels or tiers.
Mm. Oo, kasi pagka 3 years and below, ano siya eh, subject pa rin siya sa 20%.
Depende na sa gusto mong gawin.
Pag yung time deposit 3 to 4 years, may 12% na lang. So hindi 20, 20, 20 12% na lang. Pagka 4 to 5 years, 5% lang. Pero pagka 5 years and above, exempted siya. Ito po yung dati, before July 1. Pero effective sa July 1, itong CMEPA, lahat po subject na sa 20% kasama yung FCDU or mga dollar accounts except para po sa ating mga kababayan na sa ibang bansa. Kasi mananatiling tax exempt yung interest ng mga FCDU or dollar accounts ng ating mga OFWs.
Actually, Mon, pag inisip, no, parang maganda naman yung objective, no? Dahil madadiversify yung investment options para sa maraming Pilipino. And sabi mo nga, wala naman talagang kailangan na sobrang taas na halaga ng pera para pumasok ka sa investment, no? Kunwari, may mga online stock trading naman. Pero ano yung mga pwede pang gawin ng gobyerno para ma-encourage yung mga Pilipinong gawin yun? Kasi ito, nandiyan na yung policy, di ba? Pero in terms of literacy, ikaw na nagsabi, alam naman na lahat yan, no? Napakaraming Pilipino pa rin yung wala sa bangko. Nandun pa rin yung lumang pag-iisip na hindi, tabi ko na lang sa bahay. Before they know it, after 10 years, nilamon na ng inflation yung tinabi nilang salapi, di ba? So ano pa yung dapat idagdag dito para bukod sa policy, talagang mas matuto at ma-encourage yung mga Pilipino to go, let's say, for mutual funds, sabi, mga equity, et cetera, et cetera.
Oo. Ako sa tingin ko, kesa dun sa Baka may magalit na naman. <laughs> Kaysa dun sa nagbibigay lang ng pera or yung mga 4Ps na alam naman natin nakakatulong sa ating maraming kababayan. Sa tingin ko maganda na magkaroon ng programa na mabibigyan ng initial investment yung mga tao, pero may requirement to go through a certain training kahit online para alam nila kung anong gagawin. Tapos may reward na parang kapag ka na-maintain mo tong investment na to at kumita siya, sa'yo na yung pera. Pero kapag ka hindi, babayaran mo, para magiging utang mo sa gobyerno, babayaran mo. Pero kapag ka na-sustain mo siya at kumita siya, para ang reward, hindi mo na babayaran yung gobyerno. So, sort of financial assistance, Christian. Kasi parang sa akin, karamihan sa mga Pilipino, hindi naman tamad or walang alam eh. Kailangan mo lang silang isalang, yung ma-experience nila, makita nila yung ginhawa o benepisyo ng isang bagay. May ugali kasi tayo parang to see is to believe or ma-experience ko muna bago ko maniwala. So para ma-experience nila pag nag-invest ka sa stocks, sa bonds, sa REIT, yung real estate investment trust fund, may posibilidad na kumita ka na higit dun sa pagiging empleyado. Kasi ang mentality natin, and unfortunately, ito din yung training sa school, humanap ng trabaho. Okay na ako doon. Talagang feeling ko naman, kahit naman nung ako, Christian, <laughs> ang una kong priority dahil nasa squatters kami noon, priority ko talaga ialis sa squatter yung pamilya ko. So maghanap ng trabaho at hindi basta trabaho, malaking sweldo, 'di ba? Hindi ka naman mag-iisip nagnegosyo at mag-invest sa stock market, eh, 'di ba?
Oo.
Kasi in the first place, wala kang pera noon, 'di ba?
Yeah.
So nauunawaan ko yun, Christian, pero sa tingin ko ang gobyerno mas forward-looking na talagang ipakita sa kanila yung future na pwede nilang ma-enjoy kung magiging investment literate sila or financial literate sila. Kasi yung paggastos, mahirap kontrolin yun, Christian, eh, kasi wala kang substitute or option na binibigay. Pero pag binigay mo yung option na okay sa isugal mo kaysa sa ibili mo online, kung iyan ininvest mo, nag-antay ka lang ng 3 buwan, eto na yung kita, o may pang-shopping ka na. Parang ganon, yung ganong mentality na ma-experience mo.
<chuckles> Oo nga, tama.
Kasi kahit sa akin, ano, Christian, mahirap din eh, kahit sa mga katrabaho ko, sa office, mahirap din ituro eh, kasi hindi nila na-experience. Pero pag na-experience mo na tulad nga sabi mo, bakit ako nandito, nag-aaral na naman? Iba kasi yung nag-i-invest ka din sa sarili mo at handa ka sa future kung ano man mangyari. Hindi yung kung kailan mo kailangan, saka ka gagawa ng paraan. Hindi eh. Hindi naman ako bata habang panahon. So hanggat kaya ko, aaral ako. Kasi mahirap, Christian, mahirap mag-aral. <laughs> Mahirap din yung malalayo ka sa pamilya mo, malalayo ka sa bansa mo. Pero kailan mo gagawin, di ba? Pagka andyan na yung pangangailangan na dapat alam mo yun. Eh kaya nga marami tayong politikong walang alam eh. Kasi wala naghahanda. Lahat nasa destiny na lang. Kawawa naman ang Pilipinas. Lahat ng mga leaders natin, destiny nila.
<chuckles> Parang kilala ko yan, ah.
Ay, wala akong pinapatamaan.
Saktong-sakto, ah. <chuckles>
Na, hindi lang destiny, Christian.
Parang nagkaroon tayo ng meeting of the minds bigla, ah.
Ang dapat itax pati inheritance kasi pati posisyon ngayon pinapamana. Yan ang dapat itax.
Oo nga, eh, 'no? Tsaka kung pwede lang i-tax yung ano, oo.
Nakakalungkot kasi, di ba, tayo nag-aaral, nagsisikap, pero makikita mo na hindi patas. At marami sa ating mga kababayan, hinahayaan yun kasi nga feeling nila wala na tayong magagawa. Hindi po, katulad ng kahirapan, katulad ng financial literacy, katulad ng time deposit, kung tayo po ay seryoso, may magagawa tayo. Pwede tayo mag-impok, pwede tayo mag-invest, pwede tayong umasenso, pwede tayo maging leader. Pero dapat paghandaan natin. At ang tax, hindi natin dapat katakutan.
Alam
Dapat intindihin natin para makaiwas tayo tulad ng mayayaman na magaling umiwas.
<laughs> Yung avoidance.
<laughs> Di ba? Oo, tax avoidance, lahat ng iwas nagagawa eh. Di ba?
Actually, naisip ko bigla mo 'no, kung pwede lang buwisan yung kabobohan sa gobyerno, kunwari sa Senado o kaya sa House, eh, 'no?
<laughs> Ang sakit naman nun. Grabe naman nun.
Mas bobo yung senador, mas 'di ba?
Ang laking kikitain natin. <laughs> Ang laki.
Makakapag-raise tayo ng sangkatutak na revenue, 'di ba?
Ako sabi ko nga, Christian, may isang nagtanong sa akin bakit ang dami ko daw sinasabi, ba't hindi ako mag-BIR commissioner? Sabi ko, magko-commissioner ako sa presidenteng magbibigay sa akin ng kapangyarihang buwisan lahat ng nasa Kongreso or i-assess lahat ng SALN. Kasi dun pa lang ang laki na makokolekta natin buwis. Kasi pag kinumpara mo yung SALN sa actual na yaman na ini-enjoy nila or pera nila, lahat yun undeclared or ill-gotten, mabubuwisan natin siya. Kasi maaaring hindi na natin mahabol yung mga nakaw eh. Pero at least mabuwisan natin kaysa yung pinagmamalaki pa nila, fino-flaunt pa nila, tapos di naman nagbayad ng buwis.
Mm.
Di ba? Or yung campaign expenditure mo, 1 billion, tapos ang tax return mo, 100 pesos. Alam mo yun, parang hindi talaga, parang sa akin, politika kasi.
Oo nga, buti binanggit mo 'yan.
Kaya nga sabi ko, hindi kasi uubra, hindi porket may maganda kang idea, bida ka, kaya mo na solusyonan ng problema. Hindi eh, dapat nandun yung sistema, nandun yung tiwala sa'yo ng may mas nakatataas kasi kung hindi, wala ka din magagawa. At isa dyan is politika. Kaya hindi tayo makakolekta ng tama, Christian. Politika. Pero itong CMEPA, pinupolitika lang. Walang masama sa CMEPA. Napupolitika lang kasi para naalala nila yung 12% VAT kasi si Recto yung <laughs> finance secretary.
Naalala yung Batman days niya.
Oo. Oo, parang feeling ko kaya medyo nagre-react sila pero hindi eh. Huwag natin politikahin kasi may benepisyo, may magandang balita, may magandang dapat gawin yung mga Pilipino para makinabang dun sa batas. Ako pa ulit-ulit ko, Christian, sinasabi mag-invest sa stocks.
So
Ang dami kong kaibigan, di pa rin nag-invest. <laughs> Alam mo yung parang, ano pa ba pwede kong gawin para mag-invest kayo? Diba? O ngayon, 0.1% na lang.
ano sa tingin mo
Diba?
Oo nga, ano sa tingin mo saan nagkamali itong ano, itong DOF, itong gobyerno?
Siguro
Bakit sumabog ng ganito yung ano, yung ganyang agam-agam?
siguro sa messaging, kasi para nung una siyang lumabas, medyo highfalutin na capital market efficiency promotion. <laughs> Parang, ano, tapos, nabanggit yung ano, 20%, ayan na.
Nakakatakot, eh, 'no?
Nagsunod-sunod na lahat ng reaksyon. So, hindi bumaba dun sa, kumbaga hindi natapos yung batas. Nandun lang sa title. Tapos narinig lang na may 20% final tax, nag-react na lahat. Kaya nga sabi ko, Christian, too late naman yung reaction ng mga kababayan natin <laughs> kasi noong 1998 pa inimpose yung 20% sa savings account. Kasi nga, diba, 0.4% lang yung may time deposit. Honestly, Christian, kahit ako walang time deposit. Kasi I'd rather invest it elsewhere or use the money kaysa sa ipatatali mo ng 5 years or 10 years sa bangko, hindi mo alam kung buhay pa yung bangko after 10 years.
Wala rin ako eh. Yes.
I mean, di ba, medyo cynical, pero di ba, wala akong ganung risk appetite. So I'd rather put it somewhere na medyo magagalaw ko siya or alam kong i-maneuver. Pero yung time deposit, wala, lock-in talaga yun eh.
Tsaka actually 'no, nung hindi man tayo nagkakalayo ng edad eh, nung mga bata tayo 'di ba, ang impression ko sa time deposit, pangmayaman yun eh, 'di ba?
<laughs> Oo. Ano na? Pang?
Pangmayaman yung time deposit, yung impression ko nung lumalaki, parang pangmayaman yun.
Oo. Pangmayaman talaga siya kasi hindi mo nga pwedeng galawin. Eh karamihan sa atin, isang kahig santuka. Ako ramdam na ramdam ko yun, yung pagsweldo. Hindi mo pa natatanggap, ubos na sa babayaran mo utang. Tapos the day after ng sweldo, wala ka na ulit pera.
Oo.
Ramdam na ramdam, dinaanan ko yun. So parang sa akin, ang time deposit, wala sa vocabulary. Time deposit? Deposit na, wala time pa. <laughs> Time meron, pero yung time deposit wala.
<laughs> Totoo yan.
<laughs> Di ba?
Pero eto, balikan ko lang binanggit mo 'no, interesting 'to 'no, kasi I think that's a problem that needs to be tackled 'no, yung mga campaign contributions 'di ba 'pag hindi mo na nagamit yan, technically pwede mo ba itago basta magbayad ka ng karampatang buwis.
Babayaran mo income tax.
Kaso papaano mo hmm.
Yes, pwede mong itago pero automatic subject sa income tax. At pag hindi mo dineclare, actually, pwede kang ma-disqualify.
Pero mm.
Pero subject lahat sa tax.
Pero may discretion yan 'di ba? Kasi mga cash naman na ang ibang mga contributions, 'di ba?
Mm.
May discretion yung kandidato na i-declare.
So, discretion ng... Hindi, dapat niyang i-declare. Discretion niya kung itatabi niya o ibabalik niya. Hindi niya
Hindi, I mean hindi, pwede niyang hindi sabihin, i-declare na ganito kalaki na natira sa'kin na contribution. Kasi iba diyang cash eh, walang paper trail, 'di ba?
Hindi, yun nga yung point, Christian. Dapat yun transparent. Kasi karamihan doon sa nagdo-donate, hindi rin nagbabayad ng buwis. Yun yung point ko. Dapat matrace talaga natin lahat yan. Kasi nga, parang feeling ko, yun yung failure ng financial system natin. Nakabase tayo sa Forbes magazine kung gaano kayaman si Villar. Pero hindi natin alam kung paano siya yumaman at kung nabayaran niya lahat yung tax niya. Hindi ko siya ina-assess ha.
Correct.
Sinasabi ko lang yung totoo. Pag kinonsolidate ko lahat ng SALN ng mga Villar na nasa Senado at Kongreso, at si Manny Villar kasama yung financial statement niya, hindi ko mabudugtong-dugtong kung paano sila naging X amount na kiniklaim na nasa Forbes magazine. Kasi nga, yung financial system natin hindi ganun ka-efficient or ka-transparent. Kaya madaling magtago ng pera, madaling hindi magbayad ng buwis, hindi para sa ating mga ordinaryo, para dun sa mga mas makapangyarihan at mas mayayaman.
Mm.
Kaya nga sinasabi ko sa Christian, ako tataya akong buhay ko maging commissioner kung bibigyan ako ng ganung kapangyarihan, na iisa-isahin ko sila. Pero kung hindi, huwag tayo maglokohan. Magtuturo na lang ako.
<laughs>
Tsaka ang problema, mukhang malabo ka ngayon kasi kung maging commissioner ka ngayon, eh baka singilin mo yung estate tax.
<coughs> Wala akong sinasabi, Christian.
Aray.
Ikaw, baka di na ako makabalik sa Pilipinas.
Ako <laughs> Marami naghihintay eh.
<laughs> Sabi nga nung nag-react ako dun sa US tariff, baka daw i-deport ako. <laughs> Kasi sabi ko dun sa US tariff, honestly, economic bitching and bullying yung nangyayari. Sana naman ang Pilipinas, kung pinaglalaban natin yung West Philippine Sea, eto Christian, personal na personal to, walang halong pagiging expert, personal at emotional na reaction.
Go ahead, go ahead.
Kung yung West Philippine Sea, na masyado tayong dramatic about it, hindi nga natin alam anong benepisyo natin directly or yung sikmura, anong benepisyo ng sikmura ng mga kababayan natin doon. Ito, ekonomiya ng Pilipinas. Ba't tayo magbabaw sa US? Alam mo yun, parehas bully yun eh, US at China. Parang sa akin, dapat ipaglaban natin yung pagiging sovereignty natin, hindi lang sa salita, pati sa mga polisiya. At ako, wala akong problema na makipag-meeting ang mga economic managers natin na inimbitahan ng presidente. Pero sana hindi natin isuko lahat at ibigay ko ano lang yung gusto nila. Kasi kung tutuusin, ilan pa bang US bases ang kailangan nilang ilagay sa Pilipinas? Diba? Kung tutuusin, binakura na nila tayo eh. Ginawa na nila tayong shield sa China eh. So, hindi nila malabanan ng US ang China at patuloy na mas lumalaki ang ekonomiya ng China. Ginagawa niya ngayon, lahat ng karatig bansa o na maliliit na bansa, yun ang ginagamit niya. So imagine mo lahat ng bumaba ang tariff, Christian. Ano ang sinuko nila? Kinumit nila ang pagbili ng mga jets, mga agricultural products ng US para mas lumaki ekonomiya ng US. Then, even ng Vietnam, isang artikulo nagsabi na nag-pledge yung gobyerno nila na yung mga undocumented Vietnamese tutulong na i-deport, ibalik nila sa bansa nila. Alam mo yun, parang sarili nilang citizen, isusuko nila. Parang sa akin hindi ganun ang Pilipino, hindi tayo dapat ganun. Dapat tayo ipaglaban natin yung local industries, yung mga local exporters. Kung kaya natin bigyan ng subsidy, hanapan ng bagong merkado. Kamiting ko lang yung ibang mga Philippine trade attaché, sinasabi ko sa kanila, sa tingin ko yun ang dapat gawin ng DTI. Tulungan humanap ng ibang merkado na nakadepende sa US kasi hindi naman lahat Christian eh. At kaya lang ang problema, yung iilan na yun, masyado silang maliliit. Pag tumagal tong negosasyon na to, buwan, baka mapatay na sila, baka nabaon na sila sa utang. Sa akin, yun yung emergency na sana tugunan kagad natin. Ang dami nagsasalita, ang dami opinion. May mga nagugutom na o may mga magsasara ng negosyo sa proseso sa bawat araw o linggong nagdadaan. Yun sana mas tugunan kagad natin. Lalo na yung nasa agrikultura, Christian. Parang talagang pag inano mo yung mahirap, karamihan nakadikit sa lupa, kung sino yung nagsasaka o magsasaka, siya pa yung talagang kapos na kapos. At kung exporter sila at US pa yung market nila, apektado pa sila dito. Sa tingin ko, sila yung dapat unang saklolohan bago yung mga politika. I mean, ang daming politika eh. Ayoko nang isa-isa pero ang sa akin lang sana yun, emergency yun.
Tapos ang bilis natin mag-react dito sa 20% final tax, di naman apektado lahat. Doon sa apektado tayo, hindi tayo nagre-react, diba?
Okay, good point. Mon, maraming maraming salamat for joining us tonight. Thank you for joining us and for answering our questions and of course, clarifying a lot of things about CMEPA.
Salamat din, Christian. And
Ingat ka dyan, ha? Ang ganda ng hotel room mo. Grabe, ha?
Salamat.
Ang tawag dyan, alam mo, sumasuccess.
<laughs> Salamat sa Duke Thank you, Christian.
Keep up the good work. Maraming salamat.
Sa'yo din.
Thank you, thank you, thank you. Yan po si tax expert Mon Abrea, nakausap po natin. Okay? Sandali lang ha. Sandali lang. Ayun, bago po tayo magtapos, meron lang po tayo ilang mga babatiin ng mga viewers po natin. Okay, teka lang, kami mag-hi. Sandali lang. Oh. Hi. Hi. Ayan. Okay, sama ka muna. Umiyak kasi ang aking anak habang nagpo-program tayo. Okay? O sige, binabati po natin si Miss Ella Bautista ng Land Transportation Office dyan po sa Mandaluyong. Nako, napakabait na tao. Matagal na po natin kakilala yan. And of course, happy, happy birthday kay Charmaine Pidal Pahate. One of our very close friends sa college days pa po namin sa UST, sa Varsitarian. Happy, happy birthday sa'yo. And of course, binabati rin po natin si Miss Eliza Bautista. And meron siya request. Umorder po siya ng mugs and ireregalo niya yata. And yun, binabati natin. Shout out kina Neri Bautista, Miriam Payhila ng Mindoro at kay pangalan nito? Ni Jenicio ng Australia. Okay, magandang gabi po sa inyo. And of course, binabati rin po natin ang ating classmate ng college sa journalism. Ito, kaklase namin ito nila Baby Ruth Villarama. Si Bona Bien, Attorney Bona Bien. Nag-message siya sa akin kagabi. Sabi niya, aba, meron daw tayong viewer dyan po sa Edinburgh, Scotland. Si Attorney Maeng Manaligod, Assistant Director sa DENR Region 2. Ayan, magandang gabi po sa inyo. Okay, yan na po muna. Maraming maraming salamat po for joining us tonight. Ako po si Christian Esguerra and this is Caleb. Okay, magandang gabi po sa inyo.